Hello mga kapapi. Um, kung makikita nyo, uh, plywood na to. Yan. Tingnan nyo ang nangyari sa plywood na to. Ito ay paa ng cabinet display. Ganito ang mangyayari katagalan kapag ang cabinet footing nyo ay hindi nyo nilagyan ng edging. Nag-aano siya, nagwa, nagwa-warp. Ayan. Tapos, siyempre, kada lipat, uh, nag-chip off. Ayan. So, mahalagang lagyan to ang mga footing yung mga cabinet natin kasi para maiwasan mangyari to sa cabinet yung ganyang ano, uh, pagka sira. Ayan. Kailangan lagi nyo nilalagyan ng ganito sa dulo. Ayan. One half by one. Ayan. So, i-refurbish natin to para magmukhang okay ulit. So, kailangan muna natin lagyan ng dikit ulit to. To. Ayan. Kasi tingnan nyo, oh. Lalagyan lang natin ng stikwel yan para kumapit siya ulit. Tapos, ah, lalagyan na natin siya ng edging dyan ng one half by one. Ayan. Paikot yan dyan. Ayan. Para ayan, magiging sapatos ng cabinet. So, ayan. Ito, uh, applicable to sa lahat ng dis-, uh, cabinet or display. Ito displayer to eh. So, sa tindahan to. So, minsan sa tindahan, ginagalaw-galaw yung unit, nililipat-lipat, hinahatak lang. So, pag nauna tong binaba, ganito mangyayari. Dahil wala siyang protection. So, ang na-chip off, ito. So, nasa-sacrifice yung plywood. So, mahalagang lagyan muna natin ng edging bago natin i-deploy. Yan. So, mamaya pakita ko sa inyo pag nalagyan na natin siya. So, ayan mga kapapi, lalagyan natin ng stikwel. Stikwel. Para ilagay natin dyan. So, kumuha na ako ng kapiraso para ilagay sa loob. Tapos mamaya iipitin natin siya. Ayan. Para kumapit. Ayan. Basta lagyan natin siya lahat.
Yan, kailangan lagyan natin kasulok-sulukan yan para magkapit siya ulit. Pati dito, yan, kita nyo naman, oh. So, lagyan natin yan dyan. Yan. So, ayan mga kapapi, lalagyan na natin. Ang gagawin naman natin, iipitin naman natin siya. Use itong C-clamp. So, patutuyuin muna natin siya ng mga isang oras. thirty to one hour, thirty minutes to one hour. Ipitin natin siya. Ah, ito. Lagyan nyo ng ganito para hindi ma-damage yung ah, layer, yung ibabaw ng cabinet. Ayan. So, ayan. Ipitin natin siya gamit to. So, kailangan lang, sakto lang siya sa ayan. Ayan. So, ayan. Higpitan na natin para mag-compress na siya. Ayan. Kita nyo. Ayan. Kita nyo na-squeeze niya yung wood. Yan. So, para magkapit siya. Maya-maya lang, tuyo na yan. Yan. Same din dito. Lagyan lang natin siya ng pangkapit. Ay, enough na to. Yan. Yan. Yan.
Ayan. Ayan. Diyan na-press naman siya. Para tumatanggi. Dapat pantay. Wait, mali yung nakuha natin. Ayan. Kailangan pantay siya. Tapos higpitan na lang natin. So, ayan. Tingnan natin yan. Matuyo. Ayan mga kapapi, lagyan natin ngayon ng stikwel. Ayan. Para idikit natin dyan. So, ayan. So, make sure pantay siya. Para pakuin muna, eh, ano muna natin sa dulo. Tapos, yung mga susobra dyan, kakatamin na lang natin. Oh. Ayan. Ah. Ayan. Kailangan baba natin. So, ayan. Kabit na natin. So, nagkaroon na siya ng paa.
Yan. Ah. Yan.